Eh, mga baka, alam nila kayo.
Magandang araw mga kababayan, narito po tayo para sa ating panibagong update. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para palagi po kayong updated sa ating latest update. Mga kababayan, humarap na nga sa media itong si Secretary Boying Remulla ng Department of Justice at sa pagharap niya sa D Z R H ay dito nga ay binanatan niya ang umano'y nagpapakalat ng fake news patungkol sa kanyang kalagayan. Dahil kumalat nga ang ilang uh, balibalita sa social media mga kababayan na hindi na umano maganda, inaaratay na umano itong si Secretary Boying Remulla. At uh, ayon pa sa kanila ay dapat umano mag-resign na o kaya sibakin na ni Pangulong Marcos itong Secretary Boying Remulla. Naku po mga kababayan natin, mukhang uh, napakalakas nga ni Secretary Boying Remulla at uh, tumakbo pa umano papunta nga sa studio at kasama niya itong Senator J B Ejercito Estrada. At sa kanilang napag-usapan mga kababayan po natin ay dito na-discuss po nila ang nangyari nga sa Panay, itong total blackout, at pinapaimbestigahan na umano ni Secretary Boying Remulla ito dahil posibleng may sabotahe na nangyari ah, dito sa N G C P. At ah, alam po natin mga kababayan, itong N G C P pala ay dati palang pagmamayari ito ng gobyerno at ibinenta ng uh, Ramos at uh, uh, Arroyo umano sa private company. So pwede pa rin pala ito bawiin ng ating gobyerno. Naku po, malaking tulong sana ito kung ito ay pagmamayari ng ating gobyerno dahil mas murang kuryente sana ang ating uh, nagagamit. Ngayon, napakamahal po ng kuryente mga kababayan po natin. Tapos hindi pa maayos ang serbisyo at posibleng may sabotahe dahil ang company humahawak nito mga kababayan po natin, napag-alaman nga natin pala na ito pala ay pagmamayari ng uh, Chinese company mga kababayan po natin. Ano kaya ang uh, kahihinatnan ng investigasyon na ginagawa ngayon ng Department of Justice?
Secretary Boying, eh, siyempre namimiss ka namin dahil nung wala ka, wala nagpapakain sa amin eh. Pati ang mga baka, wala. Eh, mga baka, alam nila kayo. Alam namin kayo, kung ano ang gusto nyo.
Ano ko tatawag kay Kong Jolo?
Ha? Ngayon, pipila naman kayo. Namimili kami kung saan kami sasama. Sec Boying, kumusta ka? Very good.
Ah?
Ah, nakita nyo ha, malakas na malakas ang boses ha.
Ganyan na ganyan, ganyan ang ganyan ang boses ni Good Morning, Commodore Plato.
Yun, malakas naman pala eh mga kababayan po natin at malakas din ang tawa nito. Eh mukhang gumaling na talaga eh itong Secretary Boying Remulla. At abangan po natin ang kanyang pagsasalita pa sa harap ng maraming media mga kababayan po natin.
Kung
Ganyan na ganyan.
Ngayon?
Pare, nakita mo naman kung mag...
Nakita ko eh.
Nakita mo kung gumanong ngayon?
Itim na itim ang hawk mo.
Ang gigig niya, planchado, planchado.
Planchado pa. Mukhang tumira ng...
Nakakancho pa, no?
Ha? Mukhang tumira.
Ano yung second childhood?
Boss, mukhang tumira ng Bigen eh. <laughs> Sec Boying, kumusta?
Yes.
Ah, maraming naghanap sa'yo.
Okay naman, okay naman.
Kahapon nga, nakita ka namin dun sa oath-taking ni Senator at now D O F Secretary Ralph Recto by
Taking Ralph Recto at saka si ano, Coordinating Secretary.
Sec Go. Oh.
Actually, bumisita lang ako kay E S.
Oo.
Oo.
Hindi naman ako kasama sa program na yon.
Oo.
Pero siyempre, andun na rin. So
Ah.
Siyempre.
might as well visit the president.
Okay, okay.
Um, yeah.
So yung ba, sinasabi ko sa'yo kanina, fake news.
Sabi ko sa'yo. Oo. Yung mga fake news mo, yung mga fake news mo, iwanan mo na yan.
Ano yung sinasabi mo na, na hindi na makakabalik si Sec Boying?
Oh, hindi lang daw. Dahil
Sa kanya lang yan, ano? Nakilala kasama mo, sasabihin mo hindi na makakabalik.
Ang dami mo naririnig na puro ganyan.
Oh, total eh.
Yung mga sources ko na yan, puro baluktot.
Oh.
<laughs> Hindi, ganyan lang ho kami, mga siyempre masaya kami ngayon dahil kompleto na naman ho ang uh, barkada, di ba?
Mm. Siyempre. Oo.
Dito si Sec Boying, nandiyan si Sen J B na ano?
Si J B, matikas na matikas.
Nakita, nakita.
Oo.
Amoy
Eh, Jupiter, ano ba ang ginawa mo bukod sa pagpapahinga noong nito?
Hindi, pinag-aaralan ko yung mga nangyayari sa paligid. Kasi,
Siyempre.
Maraming nangyayari.
ano, you, you, you sit back and then you look, observe. You look at social media, you look
Mm.
Pati in developments.
at uh, YouTube, you look at uh, the news.
Mm-hmm.
At marami talagang kailangan pansinin tayo para maka, maka,
Usad.
Hmm.
makausad at uh, maka-umunlad ng husto ang ating bansa.
Mm.
Yep.
Pero while doing so,
Yung isa sa pinakamalaking problema na nakita ko na, na hindi pa masyadong malaki sa mata ng tao, yung N G C P.
Mm.
Hmm.
Yung, yung nangyayari sa,
Oo nga, oo nga.
laki problema.
sa Visayas, nangyayari sa Pilipinas, na yung grid natin ay hindi na umusad.
mm.
At puro pera na lang inisikaso ng mga tao to.
Nako.
Right.
And ano, uh, ayan, I decided to form a study group sa D O J uh, para pag-aralan to.
Ah.
Kasi baka bordering on economic sabotage itong kalokohan ng mga to.
Hindi.
Okay, na ayaw pa kumamin, ha?
Oh, oh.
Pero I think, uh, kung pag-aaralan mo na rin yan, Sec, at meron kang technical working group, mabuti pag-aralan yung buong power industry.
So, especially ako,
Okay.
Ano yan?
Sec, ha?
Oh.
Uh, pinag-aralan natin yan na dati pa eh.
Total. Mm.
Uh, two thousand one yan, pinag-aaralan na namin yan nung nawala si Pangulo Erap.
Tapos nag-EPIRA eh.
Pinas break.
Na, finast-break nila yung EPIRA law.
Nag-EPIRA. EPIRA, yes.
Ang dami naging kalokohan ng EPIRA law. And even the EPIRA was violated.
Yes, yes.
Binaboy na.
Yes.
Baboy na, binaboy pa.
Mm.
Oh.
Saka ano, Boy, six months after na nag-step down si President Erap, pinasa kaagad.
Oo.
Napakabilis.
Mm.
Medyo doon pa lang eh, ano eh.
Alam mo na.
Para maipasa mo yan, in within six months,
Pinagplanuhan, ano? Oo.
Alam na this.
Na.
five hundred thousand per congressman at that time.
At that time. Ito yung nagre-reklamo si Magtubo, di ba?
So magtubang nilabas niya yung pera, pinakita niya yung pera doon.
Oo.
Oh.
Pero nung pinakita niya, siya lang daw ang nakakuha. Walang umaming iba.
Siyempre.
Oh.
Oo, di ba?
Tapos ayaw niya isoli.
As ayaw niya isole.
Pera siya.
pero yung N G C P issue dapat, talagang dapat natama, Sec Boying, i-prioritize na natin.
Walang puhunan.
Kasi, ano eh, hindi lang yan disadvantageous.
Mm.
Ako, ang tingin ko dyan, more of a national security concern din.
Oh.
Mm.
Dahil sabi ko nga, yung malikot ang isip ko, itong panay uh, blackout eh, baka mamaya rehearsal ito.
Oo.
Kaya,
Hindi lang yan eh. Yung, yung national security, malaking angulo, angulo yan.
Mm.
Kasi yung nangyayari sa West Philippine Sea, tsaka yung ating relationship sa China.
yes.
Very
Tied up lahat yan. Hindi mo pwede sabihin na walang relasyon yan.
Mm-hmm.
Oo.
Eh, baka...
Basta tingnan mo lahat ng
Naku po mga kababayan po natin, may mukhang pinagdududahan ano, niyang uh, Secretary uh, Boying Remulla. Itong blackout sa Panay Island, eh may connection pala ito sa China, mga kababayan po natin. Eh may punto rin naman siya, posibleng sabotahe nga itong uh, nangyayari kasi tandaan po natin, itong apat na araw na napakalaking uh, blackout, mga kababayan po natin, ay uh, malaki ang uh, nalugi sa mga negosyante, uh, kahit sa mga ordinaryong mamamayan, mga kababayan po natin, ano, hindi nakapagtrabaho, hindi nakapagbukas ng negosyo. Naku po, o kung uh, sabotahe na galing mismo sa N G C P, eh posibleng sinabotahe rin ng ilang uh, company o posibleng nasa gobyerno po natin na gusto ring mag-take over ng negosyo dito sa N G C P. So maraming factor ito mga kababayan po natin na sana lang ay uh, lalabas ang katotohanan. So mayroong investigasyon sa Senado, mayroon nga sa House of Representatives. Ito ang uh, Department of Justice, gumagawa rin sila ng kanilang independent investigation. Kaya may aabangan po tayo mga kababayan po natin, sino nga ba ang dapat managot.
issues na pinag-uusapan, ito yung pinakamalalim ang dating sa akin kasi long-term viability ng bansa natin nandito sa electric power.
Hmm. Siyempre, siyempre. Eh, pero ang malungkot lang dito, yung nangyari nga sa Panay Island, narinig ko si Iloilo City Mayor Jerry Treñas.
Magtatayo ka ng planta tapos stranded din yung power kasi ayaw nila mag-build ng, ano, ng, ng infrastructure.
infra, infrastructure.
Oo.
Ayaw nila mag-reinvest. Ginagawa na lang nila eh, puro distribution lang ng
Dividendo.
Ng dividendo.
dividendo. Oo.
Yung dividendo pasok lang doon sa mga shareholders. Walang nire-invest.
Eh, oo, eh, ano yan eh, sovereign, ano yan eh, sovereign uh, concern yan. Kasi, kaya naman na may ari dati niyan eh. Binenta lang ni Ramos yan eh.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tsaka ni G M A eh.
Oo.
Binenta nila yan eh.
No, as a, as a matter of fact, we remain. We remain the owners. Ano lang itong mga ito?
Oo.
Uh, concessionaires.
Concessionaires.
Ngayon, ah, kaya nga, it behoves on government to take a look.
Eh, negosyo eh. Negosyo malaki. In-incheck na tayo ng in-incheck yung
Dapat
To take a look at the, at the,
lumalabas. Sorry for the term, ah. Hindi
Mm.
at the concession, the concession
naman racist yun.
kailangan talaga ma-review na yun.
agreements. Ano nandun doon?
Hindi, ang nang nalulungkot lang ako is that through the years, nakailang palit na ng E R C chairman, yung review nito hindi nangyayari.
Oo. Hindi natatapos. Hindi natatapos.
Di ba? Hindi natatapos.
Oo. Hindi natatapos.
Umpisahan, tapos wala. Di ba ngayon, pang ilang E R C na yan, magmula nung nakuha nila.
Mm.
Eh sana naman itong bagong E R C chairperson, di ba dahil nagsalita na nga si Pangulong B B M, di ba na yung reset nung, ano ba yun?
Oo.
Rate reset ba? Uh, o whatever.
Prior to EDSA, we had the best power, long-term power outlook in the in the whole Asia.
Oo.
And with EDSA, everything was lost.
Kaya mo, ang isa sa mga sa unang ginawa is to abolish the
Abolish the Department of Energy.
Department of Ministry of Energy.
Ministry of Energy.
But there was a power development program eh.
And bot, tsaka yung mothball.
Kompleto na yun. Ha?
Na-mothball yung uh, Bataan ng nuclear power plant.
Yung nuclear power plant, et cetera. Everything.
Nuclear power.
And kita mo naman ang epekto. After five six years, yung brownout, naalala niyo po ba
Brownout.
Yun, exactly.
yun? Noong nineties, di ba? Eh wala nang pasok na ng umaga, pasok sa hapon eh. Di ba?
Mm.
Dahil uh, may malakas ang demand sa umaga, so binabawasan nila. Kaya yung mga opisina, ginawa pang hapon ang, ang pasok.
Mm.
Di ba? Pero, ha?
Kumita doon yung mga generators. Kumita yung mga generators.
Alam mo kasi ang problema ng mga ganyan kamukha dito sa kuryente, sa tubig. May batas na binibigay.
Lahat ng mga ano, utilities.
Pero yung obligasyon nila, wala nag-o-audit kung ano ba ang natatapos, ano ba ang ginagawa. Wala eh. Kamukha nito sa N G C P, ilan ba ang uh, na, nagawa nito na mga transmission line?
Oo nga eh.
Anong areas ba interconnect? Ilang panahon ba, ilang taon na dyan dapat ginawa ito? Ganon din sa tubig, ganon din sa ibang uh, mga utilities.
Utilities. Basically, the utilities.
Ganon eh. Walang audit eh. Walang nagsasabi na
The, no, there is, no, there is an audit. Ang problema, yung enforcement. Nung na-audit, for example, in the case of water, sinabi na ng ano, ng C O A dati, na ito, sobra-sobra kayo. Sinabi na ng C O A yun.
Ang, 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 ang importante kasi,
May, may problema.
So, yun po ang kanilang naging uh, discussion mga kababayan po natin at uh, gusto nga paimbestigahan ng Department of Justice umano mga kababayan ay itong uh, nangyaring Panay blackout na sinasabi niya na posibleng may nangyaring sabotage sa, sa nangyaring uh, power crisis uh, sa island uh, ng Panay mga kababayan po natin. So maganda sana kung ang mga ganitong uh, mga basic utilities po natin gaya ng tubig, kuryente, internet, uh, abay dapat talaga ito ay pagmamayari ng uh, gobyerno para hindi masabotahe at ganun pa man mga kababayan po natin ay mura ah, dahil uh, kahit maliit na yung kikitain basta gobyerno o pwede nga isubsidy pa ng gobyerno kaysa mga private companies mga kababayan ay siguradong tubo or kita talaga ang kanilang iisipin. So ganito nga ang nangyayari umano sa lumabas na investigasyon dito sa N G C P na talagang puro lang sila kita, so hindi sila nag-upgrade. Ganun pa man mga kababayan po natin, ulitin po natin, ah, ay uh, binatikos si Secretary Boying Remulla itong mga nagsasabing hindi na umano ito babalik at uh, wala na umanong karir nito, mahina na umano ito, hindi na kaya magsalita sa media, hindi na kayang magpakita, ah, hindi na kayang magtrabaho. Ito ngayon, napakalakas nga umano siya mga kababayan po natin. So ano po ang inyong uh, masasabi? Uh, aba, mukhang uh, uh, sinampal ni uh, Secretary Boying Remulla itong si Maharlika sa pagpapakalat uh, na umano'y may sakit ito. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito mga kababayan po natin? At palagay ko ito ay dapat nakita ni Maharlika. Tingnan natin kung ano naman ang kanyang comment tungkol sa kalagayan ni Secretary Boying Remulla. Nakita natin although medyo may kahinaan pa pero nakapagsalita na at nakipagtawanan na nga mga kababayan po natin. At yan muna yung ating update. Maraming salamat po.